Good day mga boss! Roel Kawili nga pala ulit ng R R C Backyard. O ngayon mga boss ay araw ng linggo at bukas ay Lunes na at bukas na yung laban ng ating mga alaga ng two hits. Pero bago yan mga boss, baka pwedeng pa-subscribe naman sa ating YouTube channel. At maraming salamat. Ngayon pala mga boss, papakita ko sa inyo yung uh, ating pang two hits, no? So ngayon ay nakakiping sila. So let's go.
Bali na keeping pala yung mga alaga natin mga boss, no? Kung makikita nyo talagang takip na takip sila kasi iniiwasan ko na uh, makita sila ng ibang mga manok. At saka syempre yung hangin din na may kasamang lamig. Kasi baka mamaya bigla na lang magkasakit yung ating mga panglaban bukas. Bali bukas na pala ng madaling araw yung laban nito mga boss, no? Lunes ng madaling araw sa Santa Maria. So kita-kita lang at sana naman mga boss, uh, pasuporta. Bali ganito pala yung ating carbo loading mga boss. Nagbabad ako ng crack corn at ito pinatuyo ko na. At kalahating itlog para sa dalawang manok. Iniwa-iwa ko na ng maliliit. Bali imimix ko na siya mga boss. Ah, tatlong kutsara lang mga boss na crack corn para sa dalawang manok na uh, ilalaban natin na, na carbo loading na ito mga boss ha. So, pangalawang kutsara. At ito yung pangatlo. At kalahating kutsara naman mga boss ng dextrose powder. At isang kutsarang apaw naman sa wheat germ. At tatlong patak ng uh, red cell. Bale sa isang manok ay tatlong patak ng red cell. So ito ganito lang yung ginagawa natin mga boss. At Batman Pro Powder, tansyahan na lang mga boss. Yun lang, maraming salamat.